My God. Hey, kuha man ana oy. Pangtulo na ni siya nga salabay. Diyos ko Lord, grabe. Ay, angkol.
Ninlo.
Grabe, pangtulo na siya.
Ang dana na to dito.
Grabe.
Kaon lagi na isriya me.
Ah,
Lagi. Uy, mo na balon na siya no.
Kuha, oy. Hay, angkol, bagkuan ay, my gosh.
Na.
Angkol, basig madi na makuan ang kanayang.
Apang ay ilabay diha pang hubalik na pang.
Oo.
Ilubong na to na.
Ilubong gani, delikado ba na angkol?
Uy, lami kay na kilawon oy.
My God, ako ah, oy. Diyos ko Lord.
Pero kung ano na makasakit sa lawas.
Yan.
Di man daghan tao no, dili ra ko yan. Nakaligo bitaw mi ang ako dapita oy very good.
Oh, dagan. Nindot diri maligo kay kontra sa palid nga crowded kayo. Limpyo kag tubig.
Hi guys, sarap, yummy. Nasante kaong kaon na. <laughs>